Knock, knock, open up a door, it's real. Uy, ano yung hawak nun? Hala, may bombang hawak yung zombie. Tayo! Uy, sumasabog yung zombie. Baseball smash! Ano, hello hello kayo, no? Attack! Ang dami! Takbo! Uy, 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 nambabot ng kutsilyo yung zombie. Loko yun na niya! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Time first, time first! Ginagawa mo dyan? <laughs> Nauuhaw ka ba? <laughs> Ano to, langit lupa? Andiyan kang tumungtong? Bumaba ka dyan, labanan mo ako! Duwag ka pala eh! At dokling ka din, kalapit-lapit mo na nga, di mo pa ako tinamaan, ha? What's up, mga zombies? Uy, uy, kamukha mo si Rick! Ew, ew, kadiri ng dudura! Ang bastos mo naman! That's so nasty! Di ka ba tinuruan ng nanay mo ng good manners, good conduct, and good use and good sportsmanship like this? Oh, daming virus! Pero immune na ako dyan! Ew, ew, ew! Suka sa mukha! Kadiri ka! May plano ako! Iipunin natin lahat ng mga zombie dito! Uy, uy! Bulaga, more zombies! Sunod lang kayo sa akin! Sundan nyo lang ako nito! Uy, dead end na! Pagsasabay-sabayin ko sila! <laughs> Lapit, lapit, lapit! Isang palo, one hundred zombies agad! Uy, ew, ew, ew! Ow, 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 ow! Cyclone Smash! Level complete!